Good job, Lynette. Zoe, let's go.
Siguraduhin mong tutupad ka sa usapan natin.
Anong nangyayari? Ba't may ganong announcement si Tita Lynette?
What's going on? What does that mean? I heard Doc Analyn's name.
That's Tita Lynette. She just humiliated herself.
What?
Ano, ba't naman sasabihin yun ni Tita Lynette?
I'm sorry guys, but Analyn is in trouble.
What do you mean by in trouble?
Oo nga, Harry. Ano ba nangyayari?
Well, Analyn is being accused of malpractice and attempted murder because of what she did to my dad.
No.
Ano?
That's insane. She wouldn't do that.
I'm sorry guys, but I have to go.
Nay! Bakit mo hinayaan gawin nila sa'yo yun?
Eh, hindi naman totoo yung lahat ng sinasabi mo eh. Ano ka ba naman, Lynette?
Nay! Bakit mo hinayaan ipahiya ka nila?
Basta ang importante, hindi ka na makukulong.
Bakit naniniwala ka po ba talaga dun sa sinasabi nila?
Lynette, naniwala ka doon sa magtiyahing sinungaling na yon?
Rosa, pwede ba? Tama na. Alam mo naman lahat gagawin ko para kay Analyn, di ba? Tama na.
Nay, mas gugustuhin ko pa pong makulong kaysa babuyin nila kayo eh. Alam niyo po sa ginawa ninyo, parang tinanggap niyo na lang po lahat ng sinasabi nila kasiraan ninyo.
Anak, yung ginawa ko, hindi kabawasan yun sa pagkatao ko. Kasi alam ng mga tao dito kung ano yung totoo. Alam nila kung anong nangyari, hindi ako masamang babae.
Pero Nay, hindi niyo po kailangang isakripisyo yung sarili ninyo para sa akin.
Analyn, kapag ginawa mo ang isang bagay para sa anak mo, hindi sakripisyo yun. Pagmamahal.
Zoe! Zoe! Bakit mo pinagawa kay Lynette? Bakit?
Ano ba? Bitawan mo nga ako!
RJ! She has nothing to do with it. It was all me. Ako ang may idea sa ginawa ni Lynette.
At ano, proud ka pa? Napakasama mo talaga.
Eh, pumayag siya eh. Kasalanan ko ba kung tatanga-tanga yung si Lynette?
Sabihin, sinamantala mo ang pagkakataon dahil alam mo na gagawin ni Lynette ang lahat para kay Analyn.
Wag! You're hurting her! Tama na yan! Tama na yan! You're hurting her! Stop it! Hindi kasalanan ni Tita yon. Si Tita Lynette ang nagsabi na gagawin niya ang lahat para hindi makulong si Analyn.
Kaya yun siya pinagtripan, pinahiya sa buong hospital. Ikaw, shareholder ka pa naman ng Apex. So you answer to me. At ikaw, doktor ka pa naman. What you did to Lynette was uncalled for. Napakasama mo. Pinatawad na kita sa lahat ng kasalanan mo. Pati panloloko mo sa akin, pinalampas ko. Dahil nakiusap sa akin si Lynette. Tapos ganito ang gagawin mo kay Lynette. Pinapatunayan mo lang na hindi kita talaga anak. Kaya umalis ka na. Get out of Apex!
No. Hindi ako aalis. Dr. Benitez, my biological father, is still confined here in this hospital.
Then I'll make sure na matatransfer siya. Para hindi na pakalat-kalat dito sa Apex ang pamilya niyong kriminal.
Zoe, don't listen to him.